Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Halos magdadalawang buwan na ang makalipas matapos pasukin ng Hamas ang teritoryo ng Israel at pagraratratin ang mga sibilyan at pagdudukutin para maparamdam sa kanila kung gaano kalaki ang kanilang galit sa Israel hanggang sa sila'y inumpisahan ng bombahin at lusubin at ngayoy nanganganib na maubos ang kanilang puwersa sa Gaza kasama ang mga ginawa nilang tunnels na pinagtataguan. Dalawa lang ang natitirang pagpipilian ng Hamas sa sitwasyon ngayon. Ito ay ang sumuko o lumaban hanggang katapusan dahil konting panahon na lang at siguradong matatalo na sila. Patunay dito ay ang kanilang paghingi ng ceasefire at ang pagdemand ng sandamakmak na mga kahilingan na gusto nilang ipagawa sa Israel kagaya ng pagpatigil sa pagmasid sa kanila ng drone na pinapalipad ng Israel, pagpalaya sa mga Palestinong preso at paghatid ng mga pagkain at gasolina sa loob ng Gaza dahil sa maliban sa gutom na gutom na sila ay wala na rin silang gasolinang magamit para sa pagpalipad ng kanilang mga rockets. Kung walang tulong na makukuha ang grupo ng Hamas ay siguradong mayayari lang ang mga ito ng I D F. Kung kaya't pumasok na sa eksena ang isa pang mortal na kalaban ng Israel na nakabase naman sa timog na bahagi ng bansang Lebanon. Ito ay ang Hezbollah. Matagal nang nagsasabi ang grupong ito na sila ay siguradong mangingialam sa nangyayaring giyera. Pero binalaan sila ng Israel na hindi magdadalawang isip ang I D F na sila ay bombahin sa oras na gumawa sila ng kahit na anumang galaw na makakapagbigay peligro sa sundalo o sibilyan ng Israel. Pero nitong nakaraang araw lang ay hindi na talaga napigilan ng Hezbollah ang kanilang mga damdamin dahil sa nadudurog ang kanilang pakiramdam kapag nakikita ang sinasapit ng kanilang kapananampalatayang Hamas sa kamay ng mga Hudyo. Durog na durog ang mga puso ng Hezbollah sa dahan-dahan na pagkaubos ng kakampi nilang mga miyembro ng Hamas. Kaya nagpalipad na sila ng kanilang missiles patungo sa Israel. Kaagad na umaksyon ng I D F at tinukoy ang pinagmulan ng missile strike at kaagad na winasak. Ayon sa I D F, ang ginawang atake ng Hezbollah ay umpisa pa lang sana ng kanilang planong malawakang pagpapaulan ng mga missiles patungo sa Israel. Binakbakan ng binakbakan ng Israel Air Force ang lokasyon ng missile launchers ng Hezbollah hanggang sa tuluyang mawasak ang mga ito.
Naka-intercept din ng Israel batay sa kanilang intelligence report na mayroong missiles na itatransport ng Hezbollah papunta sa kanilang launcher site gamit ang sibilyan na malalaking truck kung saan nakatago ang mga missiles. Kaagad itong binomba ng Israeli Air Force. At tama nga ang kanilang hinala dahil ang truck na yon na may karga ng missile ay sumabog ng napakalakas. Ibig sabihin na may karga nga itong armas. Sa isa pang joint military operation ng U S Air Force at Israeli Air Force ay kanilang natunto ng stockpile ng mga missiles na nasa Syria at nanggaling umano ito sa Iran at balak na i-deliver sa Lebanon para gamitin ng Hezbollah. Pulbos ang sinapit ng mga armas na yon sa Israeli Air Force nang kanila itong binakbakan. Aminado ang I D F na pumapalag pa rin sa loob ng Gaza ang mga fighters ng Hamas na bigla-bigla na lang sumusulpot sa mga tunnels na hindi pa nila nasisira. Pinulbos ng Israel ang isang factory ng mga armas ng Hamas na kanilang natagpuan. Kahit raw na nagpapanalo na ang tropa ng Israel sa kanilang laban kontra sa Hamas, ay may mga sundalo rin silang nalalagas. Karamihan raw sa mga ito ay nagmula sa reserve forces na nasa twenty anyos pa lang ang mga edad. Samantala, ayon sa Iran Supreme Leader na si Ayatollah Khamenei, bigo raw ang Israel sa kanilang laban kontra sa Hamas. Kahit raw na pinulbos na ng bomba ng Israel ang Gaza, pero tuloy pa rin daw ang paglaban ng Hamas sa kanila. Sa isang Arab League Summit na dinaluhan ng Iran, ay hiningi nito sa mga Muslim countries na magpatupad ng matinding sanksyon kasama na ang oil embargo sa Israel. Pero tinanggihan ito ng kapwa nila Muslim. Malamang sa malamang na sa susunod na mga linggo ay posibleng mababalitaan na naman natin ang mangyayaring bakbakan ng I D F at Hezbollah dahil sa nag-umpisa na itong umeksena habang paubos na ang kakampi nilang Hamas. Ang tanong, gaano na naman ba katagal ang aabutin ng kanilang bakbakan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.